Rendon Labrador aka the Motivational Speaker, binura na sa Facebook.
And I'm just saying, I'm just saying.
Ito ang ibinahagi ni Rendon ngayong araw. Ilang araw lamang ay masayang masaya ang showbiz personality sa hatol na ipinataw ng M T R C B sa Showtime.
Nanaig ang kabutihan. Alam ng mga Pilipino ngayon na may tsansa pa tayong umunlad.
Pinuri at pinasalamatan pa niya ang head ng M T R C B na si Lala Sotto.
Gusto ko nga palang magpasalamat kay Madam Chair Lala Sotto.
Marahil ito ay dahil sa mass reporting ng mga fans na hindi natuwa sa kanya nang pinagbunyi niya ang nangyari sa Showtime.
Ng ano?
Ng suspension. <laughs> Ikaw mag-announce ng suspension.
Una na ring nabura ang TikTok account niya. Magbabahagi ng official statement si Rendon sa kanyang YouTube channel soon. Anong masasabi mo rito?